Muntik pa ako kanina maano doon, ma-hold up ng mga lalaki.
Saan? Renz po. Shower gap. Hindi na.
Intercom connected. Turn off share.
Mismong sentry, sir.
Ah,
Mismong sentries.
yung ano, malapit sa may McDo. Yung ano nga, bagong anuhan, pila ng bus. Pero kahit sa Centris, lakarin ko na lang eh.
Hindi, sige po, sabihin mo sa akin para madaanan natin. Sa likod ba yon or bandang EDSA lang?
Parang EDSA na yun eh.
Ah, sige po. Dire-diretso lang naman yun. Pauwi na po kayo, sir?
Oo, nag-ano rin ako, nag-move it din ako galing sa ano, Pasig kasi may event kami. Tapos nilakad ko mula doon hanggang dito. Muntik pa ako kanina maano doon, ma-hold up ng mga lalaki.
Saan?
Yung mga ano doon, dumaan kasi ako sa madilim, naghanap ako ng ano, bank, mag-withdraw ako.
Oo.
Tapos mga nakaabang sila, tapos hinarang nila ako, eh, tumakbo ako.
Eh, as in, hinarang ka?
Tatlo sila. Meron silang ano eh, meron silang pamalo. Parang mga adik, sinakbayan ako ng isa, tapos tumakbo ako.
Oo. Ba't hindi ka, inano, diniretso?
Kaya ngayon takot ako eh.
Pag ganun, sir, bitawan mo na lang. Saan banda doon?
Doon sa may ano, malapit sa may Ortigas, yung madilim doon, naghanap kasi ako ng withdrawal.
Hmm.
Eh, sarado na yung ano, bangko.
Sinabangan ka.
Mm.
Nakatakbo ka, sir.
Oo, tumakbo ako, may mga ano eh.
Wala bang katao-tao doon?
Wala, ako lang. Wala pang ilaw. Sinundan ko kasi yung ano, sa Google Maps.
Delikado.
Hindi ko alam yung lugar na to eh.
Hindi ka nila hinawakan?
Natulak ko yung isa. Eh, buti yung cellphone ko nasa ano ko, nasa bulsa ko. Nakuha nila yung pagkain ko. <laughs> Jollibee. Nagis ko na lang oh.
Okay na yun, kaysa ikaw pa mapahamak eh.
Kaya nga. Una akala ko, mga basura lang nakaano eh. Sa gilid. Tapos biglang paglagpas ko, mga humarang sila, lakbayan ako. Kahit doon na lang kuya o yung nadaanan natin.
Saan?
Palakarin ko na lang.
Saan banda? Eh, baka, baka mamaya maano ka na naman.
Yun. Hindi, okay lang.
Ihatid na kita, sir.
Ayun, dito na lang po.
Saan ka?
Ayun na lang.
Dito na lang?
Opo.
Wait lang. Tabi na lang kita. Oops! 98 na po, sir. Thank you po. Ay! 100 lang, sir. Okay, thank you po. Ingat po, ingat. Dinoble ni sir yung pamasahe.